Mahigit sampung milyong pisong halaga naman ang hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa isang sindikato sa Quezon City. Habang sa Bulacan, isang lola at tatlong kaanak nito ang naaresto dahil din sa pagtutulak at paggamit ng iligal na droga. Nasa gitna na aksyon si Jen Calimon.
Isang daang gramo lang ang pakay ng mga otoridad na makumpiska sa kanilang buy-bust operation sa Tandang Sora, Quezon City kahapon. Pero nang halughugin ng kotse ng sospek, tumambad ang dalawang kilo ng hinihinalang shabu na nakalagay sa pakete ng tsaa. Posible raw na may iba pang transaksyon ng sospek na nagsisilbing courier ng sindikato.
Dalawang kilong sobra pa eh. Ang buy-bust lang natin eh, one hundred grams eh. Ang nandun sa kanya, dalawang kilo. Na parang tsaa ang packing ni, ni aso yata, hindi maamoy yan eh. More or less parang courier lang to eh. Kasi karaniwan na-engage namin dito, mga foreigner eh.
Nagkakahalaga na mahigit sampung milyong piso ang nakumpiska sa sospek. Arestado naman ang apat na magkakapamilya sa Bulacan dahil din sa droga. Kabilang ang top three most wanted drug personality ng San Jose del Monte na si Ferdinand Alba at ang sesenta y nuwebe anyos niyang biyenan na si Susan Cordero na kilalang pusher sa lugar.
Kami po ay uh, nagsagawa ng paniniktik, ang pag-iimbestiga upang makumpirma ang sinumbong sa amin na mayroong uh, nagbebenta ng droga sa Barangay Mulawin.
Pero todo tanggi ang mga sospek.
Kasi kararating ko lang ho nun. Wala pa akong alam.
Hindi ako nagtutulak. Tanda-tanda ko nang to. Kinuha lang niya, pinlanted lang ho nila yun. Nilagay nila nang nilagay sa Durabox nila.
Nanindigan naman ang P N P sa ginawang pag-aresto, lalo't mismong mga residente raw ang nagtip sa kanila.
Kanila po mga binebentahan dito ay ang mga estudyante, mga driver, mga residente po ng itong uh, subdivision ng Barangay Mulawin.
Hinuli rin ang anak ni Lola Susan na si Mike at isa pang manugang na si Randy Sanchez matapos maaktuhang nagsashabu. Nakumpiska rin sa bahay ng mga sospek ang halos tatlong daang libong pisong halaga ng shabu, sumpak, mga bala ng baril at drug paraphernalia. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.